At dahil linggo guys, so ayan, nagpaluto ng inihaw na ah, ano siya, laman siya na may taba. Mahal kasi yung liempo. Kaya inihaw na ano na lang, laman na may taba siya konti. Pwede na rin, oh. Oh, request yan ng bunso namin guys. Oh, ayan oh, oh, inihaw na laman na may taba. So, ayan lang guys, nagpauling muna tayo dyan. Ang gamit natin dyan, bao. Kasi ang bao naman, maganda rin yan pag yan ang gamitin pang ihaw. Talagang di mo na kailangan paypayan. Hayaan mo lang magkusa maluto yung ano, karne niya. O, ayan, ilalagay na natin. Oh. Hanggang maluto siya guys, ganyan lang. Di mo siya kailangan paypayan para ang luto niya is masarap. Hindi sunog na hilaw, parang ganun. Ayan, ilalagay na natin ang baboy. At saka maganda yung baboy niya guys, malambot. Parang bata pa yung baboy. Huy, bata pa. May bata-bata rin palang baboy. Yan. At saka yan guys, walang kaarte-arte, walang ka-eme-eme. Ang nilagay ko lang dyan, toyo, magic sarap, kalamansi. Yun lang nilagay ko dyan. Hindi ko siya nilagay ng ketchup, walang ganun. Mga ano, kung ano ilalagay mo na pampa, ano dyan, pampakulay. Wala, yun lang lagay ko. Mas gusto ko yung ganyan, yung ano lang, simple, pero pag tinikman mo naman, ay, ang sarap. Hay, Red Horse na lang kulang yan. Mm. Tuwang-tuwa naman ang pusa namin ngayon. Hindi lang pusa, aso din. Hindi lang aso, tao din. So, ayan na. Paluto ng person. Paluto na guys. O, di ba? Maganda siya pag hindi mo pinaypayan. Kusa siyang nag-ano talaga. O, lutong-luto. Masarap, crispy. Pero masarap talaga siya guys. Di ako nagbibiro. Sobrang sarap. Ayan, hiwa lang tayo ng kalamansi. Tapos siling labuyo. Sausawan. O, diba? Kahit sa isang linggo guys, makatikim ka ng isang beses na ganyang ulam, pwede na. Pero pag mga ano lang, pwede na sardinas. O, diba? Ang sarap. Mm. Sarap pulutan. Chayot, pulutan.
Hiwa-hiwain natin para mabilis siyang kainin ba, kasi pag hindi mo kasi hiniwa, siyempre magputol-putol ka pa, mag pag ganyan, kukuha ka lang ng kuha, kain ka lang ng kain. Oh, di ba?